Start.
Anong weather?
Nag-aro.
Yes, pirma lang.
Kabanggaan na. So, ayan, that I experienced this. Dito ito ngayon sa Commonwealth na. Talagang traffic talaga, no? So, yung ginagawa natin dati ay maaaring sumingit tayo sa mga ibang sasakyan. Pero sa ngayon, hindi na natin magawa eh. No? Dahil nga sa NCAP, pero mga sasakyan din eh. Oh, nagkabanggaan na. Nagkalitan na. Diyan pa kayo magkwekwentuhan eh. Sobrang traffic na ko, diyan pa kayo magkwentuhan. Yan na. Abante. Oh. Sige. Bardagulan ng busina. <laughs> Lahat galit eh, no? So, yan. Ito yung isa sa ano, pinaka worst is yung oras na dapat talaga ano, advance ka sa oras. Ito kasi ito yung I think malapit to sa ano eh, sa may malapit na sa may Commonwealth Market. Talagang maingat, masisira mata kasi kaliwat kanan may biglang ano sa'yo eh, no? Sisingit. So, ginagawa naman din natin yan, pero nag-iingat tayo. Hindi natin kasi malaman yung iba na ginagawa nila yan kung nag-iingat ba rin sila. Oh, kita mo naman oh, doon sa ibaba. So hindi makikita natin dito sa camera. Sa akin makikita siya. Kasi dito medyo may katrapikan. Kakaliwa na tayo. Hanap tayo ng U-turn dito. Thank you! Yan, dito na tayo mag U-turn eh. Motorcycle, no plate, and zebra line. Ah, sorry.
Oh, bikers. So right guys, good morning. So andito na tayo sa Armscor Shooting Range. Ayan, makikita niyo yan. Bolo Cup 2025. So okay. So marami na rin pumunta. Kaso ulan-ulan pa kaya hindi pa sila nakapag-start.
Anong weather?
Nag-aaro.
Yes, perma lang. Perma lang!
So ang dami na dito ang ano. So andito na sila. So naglalaro. <laughs> Ito tayo. Saan kaya yung right? Ito tayo. Para mas goods. Yan. Ito yung ano, stage to.
Wala pa ka doon? Napakanan pala doon sa taas.
Stage, stage, stage.
Sir, pakidikit lang po ng bahagya ah.
Ah, sige.
Mamaya po kasi mapupuno na kayo dyan.
Ah.
Para hindi masayang yung space ba.
Sige.
Pero lagyan mo ng clearance yung makakalabas ka na.
Ah.
Hindi